Welcome si kapatid na Mark, then si kapatid na magiging kapatid na si Ryan, no? At si Israel. Ayan. And then, of course, si, ano, Rendon, si Rendon. Ayan, no? So, alam natin, new faces, no? Mga new faces ito. Mashallah, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. So, for the benefit na maintindihan niyo yung aking binanggit na Arabic na salita, ito ay panalangin, no? Na ibig sabihin dito, in the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin at pinakamaawain. At sinundan ng, O my Rabb, O aking Panginoon, open my chest. So, sabihin dito, buksan mo ang aking dibdib, no? Na kung saan, ang ibig sabihin nun is paluwagin, no? Kung ano man kasikipan ng dibdib, paluwagin ito, hangin man yan, o ano man ay meron ka bang mga mabigat na naramdaman is pagaanin, no? Grant me self-confidence, ito yung tiwala. O Allah, bigyan mo rin ako ng contentment and boldness. So, tinatawag na ano to, kumbaga maging kang ano, sapat, no? Kaalaman naman to or something na emotional, no? And ease my task. Ibig sabihin, o Allah, nire-request na sa pagkakataon nito na pagaanin niya yung ating gagawin na ito ay obligasyon, no? Actually, task is a big obligation to. And loose the knot, kung meron mang tinatawag na defect sa aking dila, no? Tumutukoy dito sa ano, from my tongue. Kung katulad ng mga pagkautal, kung ano man. So, sinasabi dito na nire-request natin na hinihiling natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tayo ay tulungan sa ating tinatawag na depekto at sa ating mga incorrectness o sa mga pagkakamali sa ating mga pagsasalita that may understand my speech. So, nakasulat, actually, nakasulat ito sa Quran, chapter 20, verse 25 to 28, no? So, i-mark nyo sa mga bago, this is Mark chapter 20, verse 25 to 28, no? Panalangin kapag ka bago magsasalita ng patungkol sa pananampalatayang Islam, makatulong to. Then, so inshallah, pagpatuloy na natin. So, by the way, ako si Walid Maron Feliciano. Ako'y balik Islam din. Of course, dito kasi, a big advantage, mga kapatid, na kapag ka pumunta na dito sa Islamic Center, meaning to say, may decision na siya. Or minsan, sabihin, kumbaga, lamang na yung kanyang pagbabalik Islam, no? Unlike ng difference na katulad sa kamag-anak, no? Na wala pang talagang awareness about sa Islam. So, sabihin sa inyo, napakalaki ng advantage na kayo ay magbabalik Islam. Sa gabay pa rin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yun, no?
Kumbaga, kahit napigilan ko pa kayo, malamang talaga magpupugbilas kayo na magbabalik Islam pa rin kayo. No? Pero nais ko kayong bigyan ng kaalaman muna in a proper way. Unang-una, kasi sa pag nagbalik Islam kayo, unang-una dapat natin i-correct muna, tanggapin sa puso't isipan yung kalagayan ni Hesus Kristo. No? So, of course, ang Pilipino, kung ano man sekta, sa whole, Christian pa rin yan. Kumikilala kay pagka Diyos ni Hesus Kristo. So ngayon, ang iko-correct natin dito ngayon ay kailangan malaman natin kung ano yung tunay na kalagayan ni Hesus Kristo nung siya ay nandito pa sa kalupaan. Tunay na kalagayan na kung sa Islam is talagang mapapaliwanag ito mabuti. Ngayon, yung tinatawag na pagkilala ngayon kay Allah. Si Brother Ryan, of course, from the Philippines, malamang sa balita, narinig niya na yung pangalan Allah. Right? So, Ryan, kung tatanungin kita, Ryan, for in fairness, so, narinig mo na ba ang pangalan Allah?
Yes, sir.
Nakilala mo na. So, sabihin, nakilala niya na as a name, no? So, kayo, ganun din. Of course, si brother, no? So, Allah, sinasabi sa katuruan sa Islam, so magbabase tayo sa ano ha, actual verse. Chapter 1 ng Banal Quran, verse 2. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pakinggan nyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ito yung nilalaman ng chapter 1, verse 2. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yun lang. Na ang kahulugan nun, sinasabi na patungkol kay Allah, siya ang Panginoon o Diyos ng sangkatauhan. Sangkatauhan, meaning to say, Muslim man at hindi Muslim. Kaya sangkatauhan buo eh, buong tao, no, mankind, no? So, tumutukoy sa pagka-Diyos ng Allah. Matibay na tinatawag na pagkilala sa pagka-Diyos ng Allah mismo. No? Kaya sa pagiging Muslim, matibay ang paniniwala eh. Sino yung Diyos mo, kahit na batang maliit, kilala, Allah. Kasi nga,